Hanapin mo muna yung pinakamaliit. Doon sa prehab.
Ha?
Pinakamaliit na ano, ito, oh, ganito.
Hanapin ko yung pinakamaliit. Ano ba yung sinasabi yung pinakamaliit? Yung ito?
Mm.
Ito? Yung parang giwang-giwang na ano tawag ito?
Mm, yan. Kanto.
Pinakamaliit ay ito. Ito yung pinakamaliit.
Tatapat mo siya doon.
Ah.
Yan. Ganun pa rin.
<laughs> Ganun pa rin yung ano niya?
Tapos dapat nakatapat yung may number. May number dyan.
Okay. Ano.
Lagyan mo ng ano, itim.
Ito.
Hmm.
Dapat kung ano yung pinakamaliit, yun din yung ipasok.
Di, hindi na kailangan yan. Diretso na yan.
Tapos ito,
Spacer.
spacer. Medyo mahirap hanapin yung pinakamaliit ah. Ayan. Ayan. Spacer ulit.
Parang baliktad yun. May number ba yun?
Oo, oh, ito yung number niya.
Ayan, tama, tama, tama.
Spacer ulit.
Mm. Sunod, wala na.
Kailangan pala sunod-sunod yung number. Okay.
Baliktad.
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayun o, sa likod ng gunting.
Ha?
Sa likod ng gunting, may tools.
Sa likod ng gunting. Alin ito? Ito?
Di, di. Yung sa likod na, tanggalin mo ng gunting.
Ito?
Mm, yan.
Okay na. Oh, <laughs> di ba?